Hi mga bade, mga kumusta po kayo mga bade? Magandang araw po sa inyo lahat. Uh, sa video po na to, meron lang po tayong konting tips lang po at uh, kaalaman upang may dagdag po sa inyong mga kaalaman. Ito po yung video po na ito ay para lang po dun sa mga nagsisimula pa lang po, yung mga hindi pa po nakakaalam nito. Pero sa mga nakakaalam na po nito, uh, scroll nyo na lang po at uh, alam ko marami na po sa inyo nakakaalam nito. Ito po ay para lang po sa mga hindi pa po, wala pa pong nalalaman. Tungkol po ito sa eskwala, kung paano natin malalaman kung eskwala ang nabili natin ay talagang nasa eskwala pa. Ganito po pag-testing niya mga buddy, oh. Wala, wala, tapat nyo lang po ganon. Tapos guguhitan nyo lang po, ayan. Tapos baliktarin nyo. Ayan. Ayan po, nasa eskwala kasi magkatapat siya. Pagka wala po yan sa eskwala, hindi po yan magkatapat. Katulad po nito isa. Itong eskwala na to, wala po to sa eskwala. Oh. Tingnan na po. Hmm. Ganyan lang po mag-testing yan. Oh. Ayan, layo. Oh. Layo. Ibig sabihin ito wala sa eskwala, itong eskwala na to. Ganun lamang po pag-testing ng eskwala na nabili nyo kung wala po ito sa eskwala o nasa eskwala ba. Marami naman pong, siyempre sa hardware, marami pong mayroon pong mga ano dyan, yung plywood dun, pwede nyo pong subukan. Ganun lang po ang pagkuha kung nasa eskwala ba yung eskwala na nabili nyo. Maraming salamat po ulit. Sana po may natutunan po tayo sa video na to.